Hello po, yan.
Unang buhay po ni tatay. Ano ka tatay, hindi kaya tumakbo yun, parang kalabaw.
<laughs> Di, hindi, pipreno.
Napapanood lang daw po niya sa pelikula ay.
Yan.
Yan. Oh. Ano kaya? Baka tatay tumalaw.
Ay, preno ah.
Yan, yan ang preno ng tatay. Clutch. Are ay, are ay, tatay ay ano? Yung silinyador.
Nakakunin yata eh.
O ate, ano yan? Naka-neutral na yan pareho, pati yung kabila. <laughs> Eh, hindi mo kaigi. Yan. Yan.
Parang mapit pa ganun.
Pag tatay po, yan.
Parin eh.
Sige, oh.
Parin eh.
Paparang natin, pa, pa, paakin.
Yan.
Yan. Ayun. Unang buhay po ni tatay.
Yan.
Are na tatay, silinyador ito. Silinyador po ito tatay. Pwede mo apakan sa dahan-dahan tatay, dahan-dahan. Tapos ay, are tatay ay ano, pagpalakasin mo ang uh, makina are. Silinyador din yan, are. Yun. Nakaapak din yung kay tatay paa po ay, oh.
Ah.
Ah, magara.
Ay, mag-ara. Yan. Ay, hindi ka maghihirap dito. Mag-ara to.
Ay, tawan-tawa po si tatay.
Kaysa karabaw. Ay, kung sa karabaw, liptok ng kamay mo.
Oo.
Pagaw pa sa hapon.
Kasi sigaw.
Kabubugaw. Ano eh?
Are tatay, are. Are tatay ilaw, are. Kahit magtrabaho ng gabi, are. Yan. Ilaw pinagtatay.
Gitna.
Sige. Yan, kabila. Are, are, are.
Gala.
Are, are po, yan.
Liliko.
Yan.
Yan.
Yan, may ilaw na. Kahit ka.
Kahit, kahit ating gabi.
Yan. Parang truck ang tatay.
Ha?
Parang truck ang, pan-truck ang makina.
Oo nga. Laki.
Krudo.
Parang bisay.
Yan ay ano, tatlo ano, tatlong three cylinder.
Ah, tatlong, tatlong piston baka.
Tatlong piston.
Oo.
Tuwan-tuwa po si tatay ay.
Ay, gara.
Okay, yan. Yan po ang uh, paa na magsasaka. Yan. Ano lang, yan. Ganyan lang ang tatay. Are naman tatay. Pang ano ito? Kung gano'ng gusto mo kalalim, pwede mo natin itaas, try, try mo itaas.
Yan, yan.
Yan. Sige, taas mo natin, taas. Yan. Ibaba mo natin, ibaba eh. Yan. Sige. Yan. Ito naman tatay ay kung gaano kung gaano kalalim ang talab.
Oo nga, may number.
Yan. Tapos pag tumigil ang ikot noon, pwede mong itaas siya. Yan. Hydraulic.
Ayos ah.
Yan. Are naman tatay. Pag gusto mo nga pagabuti ng ano, una't huli, una't huli.
Ang una, ang ang, ang huli.
Are ay huli laang. Una't huli yan. Yan. Parehas itong nagabot. four by four.
Ah,
Are naman tatay. Tatay, are po ay ano, kailangan bago mo pa, mapaandar lahat, lahat ay tatay, tatay naka-neutral.
ah, neutral.
Are, tin tinandaan ko na yan.
Pati are.
Are naka-neutral, tsaka are, tsaka yan.
Ah.
Dahil hindi hindi ito tatay aandar pag ano, naka naka ano, mi, uh, naka-high.
Ah, pag hindi naka-neutral. Ah,
Tapos ay are naman sa panggiling tatay paunahan. Yan si nanay po dumating na oh. Nanay. Yan sa bayan po. Ah, uh, are tatay pag kinambyo mo paunahan, pwede mo tatay, pagkakambyo mo ito tatay paunahan, aapakan mo muna ang clutch.
ah,
Sige tatay, apakan mo tatay. Sige, tudo. Sige. Tapos ay kambyo pauna. Yan. Sige tatay, bitaw tatay, bitaw. Yan. Tapos ay ano, eh tatay ano mo, eh yang, yan. Sige. Yan. Yun. Ari po, sige tatay, ikot. Ari po ay uh, yung panggiling tatay.
ah, yung nagiling.
Yan. Tapos tatay, ang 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 kaibahan nito sa sasakyan, hindi mo siya pwedeng ikambyo ng naandar.
Ay, ay lagi kang kanang
Halimbawa't nakapremera, ihihinto mo. Hindi kagaya ng sasakyan, pag naandar, pwede mo siyang ikambyo habang naandar.
ah, kambyo.
Ito ay hindi. Iba.
Oo.
Ta eh, tatay, pwede mo na ibalik. Yan. Tapos ay dito sa neutral. Yan. Kayang-kaya mo ito, tatay.
Eh, ay, pag nasa bakit ka.
Pag ikaw ay may maghapon ay. Tuwan-tuwa po ang itay ay. <laughs> Yan.
Ano?
Hello po kay tito at tita. Ayan.
Hello po.
Yan.
Ito po yung aking papraktisin.
Tuwan-tuwa ay. Kaya tayo.
Ah.
Kaya tayo palakasin. Try mo tayo palakasin. Sige, galitin mo ang makina. Pat, pag tat, tatay.
Pa, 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 ah, pa, pa,
Pa, paparon. Pag uh, bu, mag-aarado ka na, kailangan ay na dito sa ano, sa two and a half ang lakas ng makina niya.
ah, di, ito.
Sige, tatay, sige.
Di pauna.
Sige, oo. Ah, pag ganito ata.
Pag, pa, pa, pauli.
Pag ganito pala, ganito.
Ah, pauli.
Yan, sige. Napalo na. Sige, tatay, sige. Pa pauli. Yan, sige. Sige. Sige, tatay.
Yan. Pag, pag tatay, gumagana na yun.
Tama na.
Ito. Ito tatay, ito. Yan. Pag, uh, pagaganahin mo na yan. Kailangan ay malakas tatay ang makina. Yan. Tatay, pwede mo lang ibalik. Ibalik. Yan. Tapos aray naman tatay, busina naman aray. Ayos ano.
Eh.
Tapos ay ano pa ba? Yan lang tatay, ari preno.
Ay, preno yan.
Ari ay parang ano eh, pa, una't huli ata ito.
Oo, natuli. Kaya lang pinagsasabay yata, ano.
Ano ba ito? Pinagsasabay oo. Una't huli ito.
Yan.
Yan. Pwede mong, oo, ari una.
Ari sa, ari, ari sa uli.
Kung hindi ako nagkakamali. Tapos ay pwede mo natin pagsabayin na siya.
Madali, ah. Kita ko nga.
Yan.
Kita ko.
Tapos pagliliko ka tatay, ito yung kaliwa, ito yung kanan. Ito, kaliwa. Tapos kanan. Yan. Ate, masabi mo ayos.
Ay, ayos. Maganda pagtrabaho dito. Gara.
Ha?
Hindi gusto yung mapagod.
<laughs>
Gara ito. Gara yan. Oh, ay.
Yan, tatay, sige patay, pwede mo nang patayin tatay. Pabalik naman ang pihit, pabalik. Yan. Ate, ayos.
Ayos. Mm.
Hindi ka natay gagamit ng kalabaw.
Ah, eh, ay, maghahagot sa sa tabi <laughs> ng mga pero pag maarduhin.
Gagamit pa rin, pagagamit pa rin daw pong pahagod. Pero yung isa tatay, pwedeng panghagod. Yung isa tatay, pwedeng yun ang ipanghagod natin. Ayos na tatay, may gagamitin na.
Gamitin na.
Ay, doon na natin mapraktis yung tatay sa ano?
Oo.
Sa parang.
Sa, sa parang pag mga yung sa Eduardo, ganda rin.
Kayang-kaya mo si Ilaya.
Eh, madaling pag-aralan niyan.
<laughs> Ah, kaya, nanay, kaya mo ari. Kaya ni tatay, yeah, eh.
Hindi naman nata, ay mula ito tuto ang makina ay.
Nakakaintindi naman si... Oo. Basta nakakaintindi sa makina. Sa sa tatay nakakaano naman ang nakakapagmani-maniho naman ah. Para di, wala din pinagkaiba sa sasakyan. Atay, ayos.
Ano yung ulam?
Ah, nakauwi na ba tayo sinda is?
Yao na.
Ah, si Kambal.
Yao na din.
Ah, kaya pala wala.
Oo, oh, yao na sila.
Yan, kusina po ni tatay. <laughs> Medyo makalat pa. Dito na po nagluluto. Dirty kitchen po.
Yan.
Yan, dito na po sila nagluluto si tatay. Ah, tatay, ulam ninyo.
Ari ay, ako nag nanguha ng pako at aking gagatan.
Ari naman ay manok.
Ah, sarap po nito.
Ako'y galing bayan.
Nanay, manok naman. Ah, sarap. Yan po, manok naman.
Hmm.
Si kay nanay.
Ari po naman niluto ni Kambal. Oh.
Aray, tatay.
Ha?
Ay, ang sarap ng ubi.
Ah, grabe, sarap nito.
Masarap pala ako maski tatlo.
Ah, tatay, anong ulam ninyo?
Nagkanin yan.
Kanin.
Ayaw!
Kumain ka muna bago umuwi.
Ah, sarap nito mga kainsan. Oh, ginatan mm, na may gabi. Eh, tanda ko nanay. Are, bata pa ako'y galong na are ah.
Ayun, sinay pinag, pinagsagalahan pa namin. Ayaw!
Pinagsagalahan ninyo nung kasal.
Oo.
Ito ate mina.
Saka yung, saka yung kawali sira.
Ah, ayun, yun.
Oo.
Yung ginagamit namin nung kinasalan pa kayo.
Iya. Oo.
Ginagamit ni Nini.
Pagkakatagal-tagal na pala noon.
Aba.
Yan, mga kainsan, ay ginagamit ni Ipper dyan, oh.
Hmm.
May panghiso pa din eh.
Oo, kaduwa ko.
Yan, mga kainsan. Ari po ay nung sinda nanay pa ikasal pa. Dini po kami nainom, inilipat laang. Ay, ano lamig po ng tubig. Comment kayo.
Kahit napawis ah, napawis.
Mm, comment kayo mga kaisan kung nakainom kayo sa galong. Galong po ang tawag na din eh.
Ayo!
Ay, ewan ko sa inyo kung anong tawag po. Ari po ay pinakang pre, pinakang ano nun. Kumbaga hindi na ano ang tubig galing sa bukal. Yan, ang sarap po nito. Ang sarap po ng tubig.
Ang lamig.
Yeah. Oh, ang pinakang gripo niya ay ganari.
Pakita mo sa ote, pakita mo na agree ko na pa.
Ari nanay ano. Yan. Ipo hindi nyo tatanggalin yan. Ganyan po. Nag-aksya ng tubig yan.
Ayo!
Yun lang po <laughs> yung mo sinauna. Nanay at tatay, kakain po. <laughs> Kumain na daw po si nanay at tatay. Ah, mga kainsan. Ay, wari ko mga kasi nayantas na tayo. Eh, eighty-five kilos na tayo ngayon. Pero makapakain na naman ako. Dagdag kilo na naman ito. Ah, mga kainsan, aray oh. Niluto po, pasingaw. Purong ube po ni Nakambal. Ah, ang sarap po. Hmm. Yan, ang husay. May alangan. Parang may alangan eh. Yan, hello po kay na tito at tita sa Las Vegas po. <laughs> Kakain pong ube. Tsaka kay kay Tita May. Hmm. Kay Tito Duncan. Yan, hello po. Naay po oh. Kakain po tayong lahat mga kainsan. Tuwan-tuwa po ang itay ay. Talaga daw siya mag-aaral nung minsan pag gustong tumisting ni tatay. <laughs> Ay matututo yan siya tatay, madali po matuto. Kaya lang yan ay hindi po ano, hindi po yan kagaya ng kalabaw na pag na, nasa bangin natigil, yan ay dire-diretso. Ah, ay, sa mga biglang liko. <laughs> Kakain po. Yun po ay para sa lahat. Kina Kambal, kina kay Kuya Alvin, kay kay Kautol. Hmm. Kita biyabiyahe muna mga kainsan ng sitaw at uh, gabi na po. Pag po tayo ginabi na talaga, baka mamaya madaling araw ko na po yung ibiyahe. Oh, mga kainsan, ito na po yung uh, ibibiyahe nating sitaw. Ayan po. Oh. Ang puso'y la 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 la. Ah. Sa habang buhay ay magkasama ka, giliw sanang isipin. Yeah. Ah, dami ay. Tambak po ang sitaw. Biyabe, bibiyahe, diretso biyahe na po tayo. Yan po mga kainsan. Yari na. Ah, pauwi na po. Woo!
Ya, mga kaisan, biyahe po tayo ng gulay. Inaabot na po tayo ng araw. <laughs> Alas alas kwatro ng umaga na po tayo nag-deliver. Gawa ng ano? Tayo po'y namagod kagabi. Ay hindi ko na po biniyahe. Ngayon na lang, madaling araw. Kulang po ang supply ngayon ng gulay. Gawa ng uh, magmamahal na araw, mahal na araw po. Ayan yung ating dala. Naiinis na ako sa tuwing nakikita kang magkasama na tayo. Oh, ang puso ko, la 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 la. <coughs> Tatlo po kami magkakasabay mga kaisan. May kasama po akong lukmani nasa likod. Tatlo. Dalawa yung nasa likod natin. May mga deliver din pong gulay. Bukas na lang kita.
Boss Marketing! Mister Vlogger!
Okay, mer kaya ano po ito? Kay Kuya ano po ito?
Kanina?
Kay dito sa may ba may may-ari na po niyan.
Kanina ito.
Dito po. May may-ari na po.
Sino ka may-ari?
Si Kuya dito po sa may kanto.
Are, are.
Oh, Kuya Efren po. Kay, meron na po lahat yan.
Are, wala pa.
Order po kagabi. Ay, pasensya na po. Kasi oh.
Eh, Roba, no problem, Roba. Ano na, R seven?
<laughs> Ay
Ha? Yun lang naman seven.
ay kay Kuya Efren po. Pasensya na po. Bukas na lang kita mamahalin.
Kanino, are?
Kay Kuya Efren po.